Door! Yan na po ang mga team masisipag. Tinatabunan na namin. Yan na. Ah, pagkatapos niyan mga idol, ah, pupunta kami doon sa may Kasibaran. Sa baba pala mga idol. Ewan ko lang kung maghukay pa kami mga idol o kaya uuwi na kami. Ayan. Natatabunan na rin tong ilang araw na ano nakatenga mga idol. Ano, magandang bahay kay idol. Nagbigay sa amin ng mga gloves.